Hello! Magandang umaga mga ka-reels, mga kasisi ko. So, um, gagawa pala ko ng video para doon sa mga mahilig kumain ng mga prito, ng mga ulam o mga prinitong pagkain na mga madalas ihalo sa tubig para hindi tumaas ang ating mga cholesterol. Perfect ito para sa mga mahilig sa mga pritong ulam. Tulad ng mga uh, chicharon, pritong isda, pritong manok, basta parte sa mga patungkol sa mga prinitong ulam o prinitong pagkain. So narito ang mga uh, pitong ways kung paano paano ito malabanan, ano, maibsan na hindi tayo magkakaroon ng cholesterol sa ating katawan. Una, number one, lemon water. No, lemon water, lemon water na kung naki, yung lemon niya nabibili sa merkado, no. Wala namang yung lemon na malaki na medyo ye, yung kulay yellow, pwede, pwede rin yung kalamansi. So, narito kung paano gamitin ang lemon water. May soluble fiber o pectin at antioxidant na tumutunaw ng taba at nagpapabilis ng flush ng cholesterol. So, narito kung paano siya gamitin. one and two slices o one teaspoon fresh juice sa tubig ng wa, sa isang baso o dalawang baso bawat araw. So, after nyo kumain ng mga prinitong, is, uh, prinitong pagkain o pritong isda, after nyo kumain, o yung pinakatubig nyo, yung lemon water para pina-flush niya yung mga taba-taba sa uh, ating katawan na, na nanggaling sa kinakain nating pagkain. So, pangalawa, kalamansi water, no? Kalamansi water, pampababa ng L D L or bad cholesterol, no? Bad cholesterol na may, uh, ito ay may vitamin C na anti-inflammatory at tumutulong sa pag-breakdown ng mantika. So, paano siya gamitin? Dalawa o tatlong pieces na kalamansi sa isang basong maligamgam na tubig bago kumain. So, bago pala kayo kumain ng mga prinitong ulam, pritong pagkain, inumin nyo muna ito ng kalamansi water. So, narito kung paano siya gamitin. two to three pieces kalamansi sa isang basong maligam, maligamgam na tubig bago kumain. So, pangatlo, apple cider vinegar or A C V, no? May acetic acid na nakapababa ng cholesterol at nagpapabilis ng metabolism. So, ayan po ang tinawag na apple cider vinegar. Mabibili ito sa mga supermarket, sa merkado or sa mall, sa mga groceries. So, an, narito kung paano gamitin o paano makatulong ang apple cider, as apple cider vinegar.
one tablespoon of A C V plus one glass water before meals, no? Huwag puro inumin, masisira ang ngipin at tiyan. And then, bago daw po ito ninyo gami, bago daw po ito ninyo inumin, uminom kayo, inumin nyo ito bago kayo kumain. So, pang-apat, ginger water or luya. Natural blood thinner, anti-inflammatory at tumutunaw ng taba. So, paano gamitin ang ginger water or luya? Pakuluan ang three to four na hiwa ng luya, gawing pang-inom after meals. So, sa water, ano naman, sa ginger water naman, pagkatapos nyo kumain ito, inumin para i-flush nito ang taba sa ating mga bituka, ano, hindi, para hindi ito ah, ma-stuck sa ating katawan. So, panglima, warm water only. Mm. Ang warm water, pinapabilis ang fat movement at di- digestion. Hindi namumuo ang mantika sa bituka at sa ugat. So, pa- best time, right after kumain ng mamantika. Pagkatapos nyo kumain ng mga prinitong ulam o mga mamantikang pagkain, uminom kayo ng warm water only para yung mga fats, ah, tinutunaw nito sa at, tinutunaw ng warm water ang mga taba-taba sa ating bituka at ito'y maiihi natin, ano, para hindi sila ma-stuck sa loob ng ating bituka dahil ito ay nakakasama sa ating kalusugan. So, pang-anim, cucumber. Cucumber infused water, no? Ang cucumber nagpapababa ng blood pressure at cholesterol dahil may lignans at antioxidants. Paano ito gamitin? Lagyan ng three to five na cucumber slices ang isang pitchel ng tubig. O ayan, inumin nyo yan. three to five uh, cucumber slices. Ilagay nyo sa isang pitchel na tubig yung cucumber. So, pangpito, green tea water, no? May, may catechins na pumipigil sa pag-absorb ng cholesterol at mantika sa ating bituka. Uh, na ganito, ang kung paano gamitin at best time, thirty minutes after. Paano gamitin at best time, thirty minutes pagkatapos nyong kumain, no? After oily meals, no? Pagkatapos nyo kumain ng mga mantikang pagkain. So, yun lang. Sana makatulong ito sa inyo. And then, Wala namang mawawala kung ito'y sundin natin dahil para rin ito sa ating kalusugan at hindi tayo magkakaroon ng mga cholesterol sa ating katawan at malayo tayo sa mga sakit. So, bye-bye! Thank you for watching!